NiñaJose matapang na binantaan ang babae na balak agawin ang mister niyang bilyonaryo. Maraming netizen ang nabigla sa paglabas ng isang matinding pahayag mula sa dating PBB housemate at kasalukuyang mayor ng Bayambang, Pangasinan, na si NiñaJose. Ang pahayag na ito ay isang direktang pagbabanta laban sa isang babae na tila may balak na agawin ang kanyang asawa. Ang kanyang aksyon ay naging paksa ng maraming diskusyon sa social media, at tila nagbigay daan sa mas malalim na pagsusuri sa mga personal na isyu na may kinalaman sa mga kilalang tao. Nagpost si NiñaJose ng isang mensahe sa Facebook na ngayon ay tinanggal na, na nagpapakita ng kanyang malakas na paninindigan na ipagtanggol ang kanyang relasyon sa kanyang asawa, na isang bilyonaryo. Sa kanyang pahayag, binigyang diin ni Niña ang kanyang determinasyon na protektahan ang kanilang pagmamahalan mula sa mga sino mang nagtatangkang makialam o magdulot ng problema sa kanilang pagsasama. Ang kanyang post ay naglaman ng mga pahayag na naglalaman ng pagbabanta sa nasabing babae, na nagpapakita ng kanyang hindi pagpayag sa anumang hakbang na maaaring magdulot ng panganib sa kanilang relasyon. Ang pahayag ni Niña ay agad na naging viral, na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Maraming mga netizen ang nagbigay ng kanilang opinyon sa isyung ito. Ang iba ay nagbigay ng suporta sa kanya, nagsasabi na karapatan niyang ipagtanggol ang kanyang pamilya at ang kanyang relasyon laban sa sinumang maaaring magdulot ng panganib. Para sa kanila, ang kanyang matinding pahayag ay isang palatandaan ng kanyang pagmamahal at pangangalaga sa kanyang asawa. Sa kabilang banda, may mga netizen din na nagbigay ng kritisismo sa kanyang paraan ng pagpapahayag. May ilang nagtanong kung ang ganitong uri ng pahayag ay angkop, lalo na't ito ay nagmumula sa isang public figure na may responsibilidad sa kanyang komunidad. Ang kanilang mga kritisismo ay nakatuon sa posibilidad na ang ganitong uri ng pahayag ay maaaring magdulot ng mas maraming problema kaysa solusyon, at maaari ring magdulot ng hindi magandang imahe sa kanya bilang isang leader. Ang pagtanggal ng post ni NiñaJose mula sa Facebook ay hindi naging hadlang sa pag-usbong ng isyung ito sa iba pang platform ng social media. Maraming mga tao ang patuloy na nag-uusap ukol dito, at ang diskusyon ay lumalawak hindi lamang sa aspeto ng personal na relasyon kundi pati na rin sa mga isyu ng privacy at respeto sa buhay ng iba. Ang mga ganitong uri ng sitwasyon ay nagbigay ng pagkakataon para sa mas malalim na pagsusuri ng mga hangganan ng isang public figure pagdating sa pagbuo ng kanilang imahe at ang kanilang papel sa pamumuno. Ang pagkakaroon ng isang matinding pahayag mula sa isang kilalang tao tulad ni Niña ay nagpapakita ng mga hamon na kinakaharap ng mga public figure sa pagbalanse ng kanilang personal na buhay at kanilang publiko. Ang kanyang aksyon ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba na ipagtanggol ang kanilang mga mahal sa buhay, ngunit dapat ding isaalang-alang ang posibleng epekto nito sa kanyang imahe at sa kanyang papel bilang isang leader sa kanyang bayan.
Sa pangkalahatan, ang insidenteng ito ay isang paalala na ang mga personal na isyu ng mga kilalang tao ay may malalim na epekto sa kanilang pampublikong imahe at sa kanilang pamumuno. Ang mga ganitong pangyayari ay nagdudulot ng pangangailangan para sa mas maingat na paghawak ng mga sensitibong usapin, upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan at upang mapanatili ang pagkakaisa sa kanilang komunidad.